Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Posible pang itaas ng Department of Social Welfare and Development ang halaga ng kanilang ipamimigay na ayuda dahil sa umiiral na price ceiling ng ating bigas. Ang balitang ito ay nakalap sa Philstar News. Sinabi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na ang 15,000 halaga ng tulong para sa mga retailer ng bigas na apektado ng kamakailang mga price ceiling sa regular at welled mill rice ay maaaring tumaas sa lalong madaling panahon. Pinalutang ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian nitong Sabado ang ideya matapos magpataw si Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Jr. ng 41 pesos kada kilo at 45 pesos kada kilo sa dalawang uri ng palay. Isang hakbang na ginawa upang kontrolin ang mga kamakailang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing pagkain sa merkado. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian sa kamakailang interview niya sa GTV, "We got to the talk to the President. He instructed the Department of Trade and Industry and DSWD to calibrate and check the financial assistance. Kung hindi sapat, dapat dagdagan." Nagsimulang mamigay ng cash assistance ang gobyerno noong Sabado para sa mga maliliit na rice retailer sa iba't ibang lugar tulad ng Quezon City, San Juan City at Caloocan City. Naunang nagreklamo ang ilang retailer ng bigas na nawalan sila ng humigit kumulang 7,000 kada araw dahil sa umiiral na Executive Order No. 39. Sinabi ng Philippine Rice Industry Stakeholder Movement na maaaring mawalan ng hindi bababa sa 49,000 pesos ang isang retailer sa loob lamang ng isang linggo dahil sa cap. Nauna nang sinabi ng DTI na ang price ceiling ay maaaring tumagal ng hanggang isang buwan habang tumatatag ang presyo ng bigas. Ang mga retailer gayunpaman ay nakatuon na sumunod sa Executive Order No. 39 sa loob ng isang linggo, ngunit maaaring huminto kung hindi nila mahawakan ang mga pagkalugi. Tumaas ang presyo ng bigas at ipinatupad ang price ceiling dahil sa kabuuang gastos sa pagkain na nagdulot ng inflation sa mas mabilis na 5.3% noong August.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!